Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa sugal. Kahit na anumang uri ng sugal, kung ito man ay lotto, S T L, o raffle, o kung anuman ang mga tinatayaan nyo. Kaya kung kayo ay mahilig, panatiko sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam na gumawa muna kayo ng mga pampaswerte, lalo na sa sugal, bago kayo tumaya o pumunta sa mga sugalan para magkaroon kayo ng tsansa at hindi kayo panay talo o umuwing luhaan. Kahit na simpleng pamamaraan ay gawin nyo para magkaroon kayo ng tsansa na manalo. Kailangan sa paggawa ng pampaswerte, dapat meron kang one hundred percent na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa at maging positibo. Paganahin ang law of attraction na mananalo ka sa anumang sugal na tinatayaan mo, na makukuha mo ang jackpot, ikaw ang mananalo, mananalo ka ng maraming pera. At huwag kang magpaka-negatibo. Alisin mo ang mga galit at sama ng loob para hindi yan yung ma-attract mo. Kung meron kang naiisip na mga negatibo, iwaksi mo muna yan. Magpaka-positibo ka lang sa mga paggawa ng pampaswerte para ito yung maakit mo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng asin at mangangailangan din tayo dito ng papel. Isusulat mo dito kung anong sugal ang tinatayaan mo. Isulat mo dito kung lotto man yan, kung S T L man yan, o raffle. At mangangailangan tayo dito ng isang basong tubig na nakalagay sa babasagin na baso. Palagi tayong gumamit ng mga babasagin para mas lalong maging epektibo ang mga pampaswerte na ginagawa. Huwag na huwag kayong gagamit ng mga plastic dahil negatibo ang maaakit niyan. Kung naisulat mo na sa papel kung anong sugal ang tinatayaan mo, kung anong sugal ang gusto mong doon ka ay manalo, tiklopin mo na itong papel na papalapit sa'yo para i-claim mo ang blessings, i-claim mo ang panalo, i-claim mo na ikaw ang mananalo sa sugal na pupuntahan mo. At saka mo ngayon ito ilalagay sa basong tubig. At pagkatapos ay kukunin ang asin at kumuha ng isang kurot ng asin at saka mo ilagay dito sa baso. Tatlong beses mong gagawin yon. Habang ginagawa mo yon, ang paglagay ng asin sa baso ay magsabi ka ng good intentions mo. Magsabi ka ng affirmations na mananalo ka sa sugal na to, mananalo ka sa sugal na to, mananalo ka sa sugal na ito. Ganon. At pagkatapos, ito ay ilalagay sa altar o kung gusto mo sa kwarto, ilagay lamang sa pasimano ng bintana. Gagawin ito bago ka tumaya o bago ka pumunta sa sugalan. Bago mo ilagay sa altar, hawakan muna ang pampaswerteng ito at magsabi ka o bulungan mo ito ng mga good intentions mo na ikaw na ang mananalo sa sugal na pupuntahan mo. Ma- mananalo ka ng maraming pera. Kung raffle, ikaw ang mabubunot. Ikaw ang makakakuha ng jackpot. Kung lotto, makukuha mo ang jackpot. Ikaw ang mananalo. Mga ganon. Bulungan mo muna ito bago mo ilagay sa altar. Ang paggawa nito ay walang specific na araw. Kung anong araw ka na pupunta sa sugalan, ay iyon ang araw na paggawa ng pampaswerte na to. Gawin at subukan ang mga pamamaraan ng pampaswerteng ito para magkaroon ka ng tsansa na manalo sa anumang sugal na tinatayaan mo. Pagkatapos mong tumaya o pumunta na sa sugalan, ang pampaswerteng ito ay i-dispose lamang sa toilet bowl. I-flush lamang ito. At kung nais mong pumunta ulit o tumaya ulit sa mga sugal na pupuntahan mo, gawin o ulitin lamang ang proseso na ito hanggang sa magkaroon ka ng resulta, hanggang sa manalo ka. Basta magpaka-positibo ka lang at ibuhos mo ang one hundred percent na paniniwala at samahan mo ng taimtim na pagdadasal sa Poong Maykapal para ibigay na sa iyo na ikaw ang manalo sa lahat ng sugal na tinatayaan mo. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, magtagumpay, umasenso sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.